Sa patuloy na pagbabago ng panahon, mga inobasyon ang nabubuo para mapabuti ang sektor ng kalusugan sa ating bansa. Isa na rito ang Digital Frontier Technologies for Health Program ng Department of Science and Technology na layong tugunan ang iba't ibang isyu sa ating kalusugan gamit ang makabagong teknolohiya. Sa talakayang HeartBeat na inorganisa ng Philippine Council for Health Research and Development, ibinida ang mga proyektong gaya ng iSulat o Intelligent Stroke Utilization Learning, Assessment and Testing. Sa pamamagitan ng isang handwriting assessment na kadalasang ginagawa sa mga bata, maaaring matukoy ang mga kondisyong maaaring makaapekto sa kanilang paglaki. Makatutulong din ang teknolohiya para maagapan at mabigyan ng agarang interbensyon ang mga batang kakikitaan ng neurological at psychological disorder. Base sa inisyal na resulta mula sa proyekto, nadedetect ang mga sakit na nasa spectrum ng A D H D o Attention Deficit Hyperactivity Disorder at Autism.
Meron po kaming na sinadmit na proyekto rin po. Ito naman po ay para mas magkaroon kami ng idea kung ano po yung stress levels ng mga kabataan. So sa pagsusulat po, katulad po ng diin ng pagsusulat, yung way po ng pagsulat po nila, matulin po ba, mabagal po ba, ay maaaring makapag-contribute po para po malaman namin kung yung stress levels po ng isang individual ay mataas or mababa. So maaari rin po namin gamitin ito para makita namin yung depression levels at magkaroon po tayo ng uh, matulinang interve- intervention dahil nga po alam naman po natin na sa panahon ngayon ay tuluyan pong tumataas yung ganitong klase ng problema. At ang huli po, uh, nagkaroon din po kami ng chance na magkaroon ng data gathering sa uh, Villa Maria Integrated School sa Porac, Pampanga. It is an uh, I P community, indigenous people po. So naisip po namin na gumawa po or i- i-advance po yung paggamit ng pen para po sa indigenous communities din po.
Isa rin sa mga ibinidang proyekto ay ang Immersive Gamification Technology System na gumagamit ng interactive games para matulungan ang mga may kondisyong tulad ng cerebral palsy at demensya. Sa pamamagitan ng mga customized na therapy games, mas naeengganyo ang mga pasyente na ituloy ang kanilang paggagamot kahit na naglalaro.
Ang tinry kong i-address dito sa study na ito ay yung tinatawag nating behavioral problems, no? Kasi karamihan ng mga pasyente na may dementia, sila ay apathetic, yung parang nakaupo lang, walang activity, hindi nagsasalita masyado, hindi nag-i-interact. Itong virtual environment is a very interactive environment. No? Talagang mapipilitan kang maglaro, mag-engage with the game. No? So, mabuti yun para sa kanila at mababawasan din yung kanilang mga pagkabugnutin or pagkamainisin.
Gamit naman ang social media, dinevelop ang software na Health P H na kayang i-monitor ang mga posts ng mga residenteng may sintomas ng tuberculosis, pneumonia, COVID nineteen at acute upper respiratory infections sa pamamagitan ng isang web at mobile dashboard.
So from this, nakakagawa, meron tayong dashboard, may mapa ng Pilipinas, pwedeng magamit ito ng local government units para masabi ang trend ng mga post pagdating sa kalusugan. So makakatulong ito na magbigay ng insights sa ating gobyerno, sa D O H at sa iba-iba pang health units na makapag-prepare.
Ang mga proyektong ito mula sa D O S T Philippine Council for Health Research and Development ay patunay na ang agham, teknolohiya at inobasyon ay mahalagang bahagi ng pagtugon sa mga pangangailangan pangkalusugan at serbisyong medikal sa ating bansa. Ako po si Christian Caragayan, delivering science for the people, one D O S T for you.